Sa bawat tao may uhaw na hindi kayang mapawi ng tubig, isang uhaw sa puso, isang pagnanasa para sa buhay na may kabuluhan, kalinisan at kapayapaan. Sa gitna ng isang napakalaking pistahan sa Jerusalem, tumayo si Jesus at sumigaw, hindi para magpabida, kundi para magbigay ng paanyaya sa buhay. Tara, silipin natin si Jesus sa John seven at hayaang magbukas ang ating mga puso sa kanyang imbitasyon. Festival season sa Jerusalem, ang Feast of Tabernacles, isang matinding celebration para alalahanin kung paano inalagaan ng Diyos ang Israel sa disyerto. Araw-araw, nagkakaroon ng water-pouring ceremony. Ang pari kukuha ng tubig mula sa Pool of Siloam, maglalakad papunta sa templo, at ibubuhos ito sa altar habang nagdadasal ang lahat. "Lord, bigyan mo kami ng ulan. Bigyan mo kami ng buhay." Tubig, buhay, pag-asa. Yan ang iniiyak ng puso ng bawat isang nandun. At sa huling araw, ang pinakaimportanteng araw ng pista, habang ang buong lungsod ay busy sa rituals at kasayahan, tumayo si Jesus at sumigaw, "Kung nauuhaw kayo, lumapit kayo sa akin at uminom. Ang maniniwala sa akin, mula sa puso niya, dadaloy ang ilog ng tubig na nagbibigay buhay." Grabe, hindi lang siya nag-alok ng tubig. Siya mismo ang pinagmumulan ng tubig na buhay. Sa John seven verse thirty-nine, ipinaliwanag ni John, ang tubig na ito ay hindi literal. Ito ay ang Espiritu Santo na ibibigay ni Jesus sa mga maniniwala sa Kanya. Hindi lang niya pinapawi ang uhaw mo. Ginagawa ka pa niyang daluyan ng buhay para sa iba. Hindi lang niya tinutubigan ang tuyong puso mo. Ginagawa ka niyang bukal ng buhay na dadaloy patungo sa mga nangangailangan din. So anong itinuturo ng kwentong ito tungkol kay Jesus? Si Jesus ang katuparan ng pangakong tubig ng Diyos. Si Jesus ang pinagmumulan ng tunay na buhay, hindi relihiyon o tradisyon. Si Jesus ang nagpapadala ng banal na espiritu sa puso ng mga naniniwala sa Kanya. Kung nauuhaw ka, hindi lang sa tubig, kundi sa pag-asa, kapayapaan at tunay na buhay, si Jesus ang sagot. At hindi lang niya pinupuno ang baso mo. Ginagawa ka niyang ilog ng biyaya para sa mundo.
Maranatha. The Lord is coming soon.